Kumusta muli mga kakripi? Merry Christmas and a Happy New Year! Ang kwentong ito ay karanasan ng isang pamilya sa isang malayong probinsya. Hindi ko na babanggitin ang kanilang pagkakakilanlan. Isang dapit hapon, sa isang nayon, nagkayayaan ang magbiyanan na babae na sila ay mangawil o yung tinatawag na traditional handline fishing. Dahil wala silang ulam sa kanilang hapunan. Ang lugar nila ay nasa tabing dagat at sagana ito sa mga yamang dagat. Sumakay na sila sa bangkang disagwan at masayang nagkukwentuhan. At nang nakarating na sila sa lugar ng kanilang pangingisdaan, ay patuloy sila at masaya na nagkukwentuhan. Makalipas ang ilang oras, ay masaya sila dahil marami silang nahuling isda. At nang papalubog na ang araw, ay napansin ng manugang na si Eli na merong paparating na isang napakalaking yate at ito'y kumikinang dahil sa kulay ginto ito. Natakot siya dahil ito'y patungo sa direksyon nila at baka sila mabangga. Ngunit nang ito'y malapit na sa kinaroroonan nila, ay bigla itong naglaho. Ngumiti lamang ang kanyang biyanang babae at sinabing ito ay kanyang guni-guni lamang. At sila ay nagpasya na umuwi na. Makalipas ang ilang linggo, isang gabing bilog ang buwan, habang nasa kusina si Eli, ay meron siyang napansin na malaking tao sa likod bahay nila, doon sa punong mangga. Nakatingin ito sa direksyon ng kanilang bahay at tinawag niya ang kanyang asawa. Ngunit nang pagsilip nila sa bintana ay wala na ito. Ayon sa kanyang biyanang babae, baka ang mga kaibigan ng kanyang yumaong biyanang lalaki ang mga iyon.
Isa palang manggagamot at albularyo ang yumaong matandang lalaki. At ayon sa kanila, ay marami itong kaibigang hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Baka raw binabantayan sila. Ayon pa sa kwento ng kuya o bayaw ni Eli, kapag pumupunta ito ng baryo at gabi na, maliwanag ang kanyang paligid kahit wala siyang dalang ilawan o flashlight. Ang bayaw niya pala ito ay malabo ang paningin at marami ang nagtataka bakit kapag gabi ay naglalakad ito kahit walang flashlight. Ayon sa kwento ng kanyang bayaw, kahit siya ay nagtataka at baka di umano ito ay kagagawan ng mga kaibigan ng kanilang yumaong ama. Sa ngayon ay wala na silang nararamdaman o nagpapakita sa kanila na kung tawagin nila ay kaibigan ng tatay. Maraming maraming salamat po muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Mega mega loud shout out po sa lahat at mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. Hanggang sa muli.